So guys, kami ngayong gabi, dadalaw kay Papa, kay Papa. Ngayon, ang daan din eh, hindi ka siya siga. Tingnan niyo.
Kasi naman, ginagawa mo naman Tingnan mo nga.
Titingnan ko.
Ah, ah, ah.
Oh, ah. <laughs> Nagkasya din naman eh. Pupunta kami ngayon kay Papa. Sabi namin igabi kami dadalaw. Yung pala'y punong-puno din ng tao. Hanapin ko pa si Papa. Teka lang ah. Eto si Papa, may isang dumalaw. Wow! <laughs> Yan, si Romehio Barion. So guys, kasama ko nga pala yung mga pinsan ko sa pagdalaw kay Papa. Hi! Aka na yung pangmalakasan kong kandilang may kulay.
Ah, ah.
Hindi to kaya ni Ninang Lenlen at Ninang Edna.
Panis.
Ito may kulay na to. Nagiging flashlight to minsan.
Ah, ah. Yeah. Ang lakas ng liwanag ah.
Ah, <laughs> joke lang.
Kasi nakuha ko.
Mo, ano?
Diyos ko naman siga. Hanggang ngayon isa libingan ay nang, nangunguha pa din ng...
Trick or treat yan.
Nag-trick or treat siga sa mga patay.
Kaya ang ginawa.
Balik gusto niyo, gusto niya?
Ayoko iyon na lang.
Kaya no, no eh.
<laughs>
Balik eh, balik eh.
So guys, andito kami ngayon kina Chamile. Kasama si Kashe Vlog.
Hi guys.
Hindi kami titigil hanggat di nalilibot lahat ng kamag-anak dito sa Himlayan. <laughs> So yun guys, andito na kami ngayon kay Ieng. Yan, nagpipiknik po siya. <laughs> Kaso, hindi ho matirikan si nanay sa taas ho. Sa tayog.
Ang binili mo kay nanay yung
Kaya nga, at mataas mahangin. Hindi na malagyan si nanay sa taas.
Yes, bati na sila.
Yan po ang mga kasamahan.
Di na.
Yan.
Hindi na nagtatampo si Nicole.
So guys, andito ako ngayon sa tower ng G M A dahil si nanay ay sa G M A inilibing. Ito guys, tingnan niyo naman kung gaano katayog. Nasa fifth floor, nagtirik akong kandila, hagyan na mailagay. Tingnan niyo. Ayan. Ayun nga pala yung galing sa Shalon's gift. Diba? Ngayon, bababa na ako. Dahil sa tayog ni nanay, ay hindi man lang naglagay ng elevator. Diyos ko. Aray. Ah! Tingnan niyo naman kung gaano kataas si nanay. Ayun oh. Ayun, si nanay. Ayun yun naman kung gaano kataas. Diyos ko. Dami pa naman namin pinamili. Daig pa magtitinda na nga kami din sa sementeryo. Bago na ambon.
Guys, parang makakauwi kami na maaga.
Sabi namin magpupuyat kami hanggang alas diyes din sa sementeryo. Sa mga nangyayari yatang ito'y makakauwi sa lakas ng ambon.
Natiping ako ano.
Yan siya guys. <laughs> So guys, until now andito pa kami. Alas diyes daw kami uuwi. Dahil may mga dalaga kaming kasama. <laughs> Ayan, mga dalagang walang anak na iniisip. <laughs> <laughs>
Hi, ma... Maldita ka, Ate Isi.
Yung po, ba, baha na po ng baha ang luha ni call center kay Ieng. <laughs> Ayun sila nasa fifth floor. Mamaya pa daw uuwi rin si Manuel at enjoy na enjoy bantayan ang nicho dining, hindi naman niya kamag-anak.
Sige, upo lang ako kulaga ka.
Nakikiupo lang. Hindi, may aarkila sila. Biyahe ka ah.
Aarkila na lang kami.
Nakamotor ka ah.
Hindi lima na yun. Oo, lima, anim.
Wala akong kasama mamaya.
Mamaya daw kayo uuwi.
Ay, sakto lang pala.
At aarkila.
Bakit? Ngayon na!
Yan ang mga geng-geng sa sementeryo.
Yes.
Yeah.
Ninang! Ninang ako! Diyos ko, mga kasamang ito. Oy, di unad. Di kami bumaba kanina. Alam mo kung saan kami bumaba? Sa isang pedestrian lane sa pinakauna.
Sa bahay kami.
Di ang layo.
Magaling siya.
No ba?
Kisligan eh. So guys, alas otso na andito pa din kami. Ubos na yung mga kandila.
Penguin Star.
Si call center nga pala yung mga anak na. Oo. Nakahiga sa ano? Sa puzzle habang kami ay ayan.
Iniwan ako umaga hanggang hapon. Hindi talaga.
Lahat na punta doon kay na mama.
Pawisan na ano, na nag-scatter.
<laughs>